What's up mga ka-farmers? Good morning! For this video mga ka-farmers ay harvest time na naman. Pero yun nga ay ito, pwede natin i-harvest mga ka-farmers. Pero mga ka-farmers, dahil ay pailan-ilan pa ang bunga mga ka-farmers at hindi pa bumalik yung dating magagandang pamunga or mararaming maraming pamunga niya. Ang tatawag, ang tatawag natin dito mga ka-farmers ay maghanap time. <laughs> Maghanap tayo ng bunga mga ka-farmers, mga idol, sa ating alagang talong. So dito banda mga ka-farmers, kumbaga dito sa bandang labas, eh, may makikita tayong bunga. Pero abangan nyo na lang to mga ka-farmers, no? Dahil nga ay may mga nakikita na tayong mga maliliit na bunga at nagtutuloy-tuloy yung iba mga ka-farmers. Yung iba lang kasi hindi naman lahat mga ka-farmers, no? Tingnan nyo mga ka-farmers ha, at i-harvest natin ito. Tara, samahan nyo ako. Ayan mga ka-farmers, oh, i-harvest natin yan yung pwede na. Ito pwede na to. Ah, ito kanina pinakita ko sa inyo. Ito pwede na to. Yan. So sa ngayon mga ka-farmers, may nakikita na tayong mga maliliit na bunga talaga. O dito banda. Pero ang, dito mga idol ka-farmers, maghanap tayo dito banda dahil hirap kapag dito tayo sa loob kasi ano, ah, uh, yung mga bunga talaga. Yung mga bunga mga idol ka-farmers ay ano, nasa gitna, ayun, nasa ano. Tingnan nyo dyan. Kailangan na tayo, kailangan tayo nating sumuong dito. Kailangan nating suungin dyan sa gitna mga idol. Dyan sa gitna, suong tayo dyan. Dahil may mga bunga dito banda sa gitna mga idol, oh. Mga ano. So dito mga idol, yan, masaya tayo dyan dahil kapag may ganyan, nakikita tayong tumutuloy na. O yan. Siguro, sana sana mga idol na babalik na ito sa rami, marami na ang bunga. Yan dito banda mga idol, oh. Yan, tingnan nyo. Yan, thank you Lord. At namunga na ulit. Yan. Talagang magpapahinga talaga ang talong mga ka-farmers, no? Kumbaga kumukuha talaga siya ng lakas para ano, makapagbunga na naman siya ulit ng marami. So, okay lang at at least ano mga idol. Yun. Dito.
Kakatuwa mga idol na may mga kita tayong ano. Kaya kung ano mga ka-farmers, nung pagkatapos natin nakaharvest ng one thousand two hundred ay ano, nasundan pa to ng nasundan pa yun ng ano one thousand five fifty-seven kilos. Uh, ito po yung ang talong natin na ang dami nating nakukuhang bashers. <laughs> Ayaw nila maniwala lang kasi mga idol, pero uh, ganyan talaga. So yun no. Medyo okay na ngayon mga idol ka-farmers dahil may mga tumutuloy na talaga. Sana, sana. At kahit nga ay binigyan tayo ng ano mga ka-farmers, mga uh, ni Lord na blessings na nakapag-harvest tayo ng one thousand two hundred nine kilos dito sa nine hundred eighty kapuno. Eh dahil nga ay ang dami nating nakukuhang bashers doon. Dahil ayaw maniwala. Inalagaan ko to ng mas matindi pa, hanga mas ano, hinihigitan ko pa. Kumbaga, kung pagpapalarin, eh hingi tayo ni kay God na sana mahigitan pa rin natin ang one thousand two hundred nine kilos sa nine hundred eighty kapuno. Kung pagpalarin lang ha, kung ibibigay lang sa atin ni Lord. Kasi si Lord lang naman talaga ang may alam sa lahat eh. Gasa uh, tayo eh nag-aalaga, alalagaan lang natin. Pero pag palarin mga idol, ka-farmers, na ibibigay ni Lord yung ano na mas mahigitan pa natin yung one thousand two hundred nine kilos, ay wala na tayong kaibigan dito. <laughs> Imbis na imbis na yung mga idol ka-farmer natin ay nagtutulong-tulungan o magkakampi-kampi tayo, eh lahat na lang yung kalaban. <laughs> Ayan, tingnan nyo dito mga idol ka-farmers. Haba na oh. Ang bunga eh ando na sa itaas. Katayo lang ako ha, baka sabihin yung ano, yung may bunga na dito sa mga idol ka-farmers oh. Sa itaas talaga. <laughs> Thank you Lord. Uh, tayo ay maghanap ng bunga ngayon. So, tingnan nyo dito mga idol. Yan, may bunga na siya. Na medyo ano na mga idol ka-farmers. Baba oh. Bunga na. So, alagaan pa rin natin mga idol ka-farmers. Yun ang palagi kong sinasuggest na ano, um, kung may mga challenges lalo na sa mga presyo na babagsak, huwag panghinaan ng loob. Kung nalulugi man tayo, alagaan pa rin. At kung ano, uh, kung pwede lang, eh, ipupush pa natin na maalagaan pa dahil darating din talaga ang araw na tatama tayo. At lagi nating ano mga ka-farmers na pray tayo kay God dahil nga ay wala tayong magagawa kung wala siya. So that's it lang muna mga ka-farmers ha. Ay, ako ay maghahanap muna ng bunga dahil kailangan kong mga halungkat dito sa bandang gitna kung may mga bunga ba dyan sa ilalim tulad dito. Kaya that's it lang muna. At happy farming sa lahat ng mga ka-farmers ko dyan. God bless and laban lang tayo lagi mga idol ka-farmers. I love you all.